Mukbang to mga lodi oh. Mukbang. Sardinas lang ulam natin mga lodi muna lodi ha. Yan. At saka may gulay tayo mga lodi. Talong guys sa paksiw guys oh. Yan guys oh. Kain muna tayo ng mga mahirap na pagkain guys ha. Yan. Kain kayo guys. Kain tayo guys, kain. Kumakain ba kayo ng sardinas guys? Tsaka gulay na upo guys. Pampalakas ng katawan niyan guys. Namit guys, namit ang sardinas guys. Oh, ilagayan ng kalamansi guys. Tsaka ampalaya ba sa ano, sa paksiw. Namit guys, namit, namit ah. <laughs> Kaon lang guys ah.